Repent for your sins, ask forgiveness, and love God with all your mind, heart, and soul.
Sa rami ng pagbabago sa mundo, may mga taong nananatiling matatag. Hindi lang sa pangangatawan, kundi pati na rin sa pananampalataya. Ating kilalanin si Nanay Telma Di Samito o mas kilala sa pangalang Nanay Linda mula Urdaneta City. Magna 95 years old na si Nanay ngayong taon. At sa kanyang edad, siya pa rin ay aktibong miyembro ng Apostolada, isang samahan ng kababaihan sa simbahan. Itinuturing na isa siya sa pinakamatandang naglilingkod sa Our Lady of Immaculate Conception Cathedral.
Bata pa ako noon. I was only 4 years old talaga. We go to Mass every day yan. Sa Ilocos kami pa noon.
Sino pong kasama ninyo dati?
Yung auntie ko at uncle ko. Kasi sila nagpalaki sa akin. I'm a member of the Apostleship of Prayer and the WAF, with Apostolate of Fatima.
Pinakamatanda, pinakamatanda yan. Kaya sabi ko sa kanya noon, nung ano, ay huwag ka na magkulit. Pabayaan mo na mga bata. Eh, tama na yung marami ka ng kwan kay koleksyon kay Lord. Bilib na bilib ako dito sa matanda dito.
Hindi rin alintana ang layo ng simbahan kay Nanay Linda. Kayang-kaya pa kasi niya maglakad mag-isa at mag-commute makarating lang sa kanyang safe space, ang simbahan.
Kung minsan, namamahalan ako dun sa pasahe na pauwi kasi sabi nila 70 ganun. Kaya I have to walk. Hanggang San Vicente, tapos doon na ako mag-ride kasi 30 pesos na lang. Nagagalit na siya eh. <laughs> Pero sabi ko naman eh, kaya ko pa pang mamalingke. O, kaya ko pa.
Hindi kahit napigilan mo siya, pinipilit niyang umalis. Minsan nga hindi ko siya binibigyan ng pera pero maaawa ka rin kasi maglalakad yan. Talagang hinahayaan ko na na umalis kasi kahit ganong pigil mo talagang pupunta at pupunta kahit wala siyang pera.
Sinasamahan niyo rin po ba si nanay kung magsimba?
Minsan, oo, madalas, pero lalo na pagpagod ako. Sabi ko, mamaya na. Pero nauuna siya kasi ayaw niyang malate. Gusto niya yung eksaktong oras talaga.
Para sa kanya, pinakaimportanteng gampanin niya sa buhay ay ang paglilingkod sa Diyos at sa kapwa.
Kasi sabi naman po ng Panginoon eh, hindi lang yung sarili mong pinagpre-pray mo, you have to pray for your family. And sabi ng God the Father ngayon, help me, help me, save as many souls. I do not want any single soul go to hell. Kaya please, as a gift to me, pray, pray the Rosary and the Chaplet of the Divine Mercy. Panalangin natin to thank God to give us good health, both physical and spiritual, and mag-provide sa lahat po ng mga kakailanganin natin. Ganyan.
Si Nanay Linda ay aktibo rin sa mga gawaing bahay. Aniya, ito raw ang sekreto kung bakit malakas pa rin siya.
I can still do the magwalis ng bahay, o wash plates, ganun. Magagawa ko pa lahat. Ang sekreto ko, Lester, it is through the rosary.
Kain, ganito.
Kinakain namin po gulay, paminsan-minsan karne at manok, ganyan.
Si Nanay Linda ay patunay na habang may lakas, may dahilan para maglingkod. Habang may hininga, may pagkakataon para magmahal, tumulong at maging inspirasyon sa iba.
Ang message ko na sana lahat ng mga tao ngayon, magdasal lagi, humingi sa Panginoon ng tawad sa mga kasalanan. At the same time, sana iligtas tayo lahat sa mga great calamities that will be coming na maano natin. Repent for your sins, ask forgiveness, and love God with all your mind, heart, and soul.
Lester Narag, Balitang Solid North.